Maraming mga nagsasabi na maaari ngayong September pwedeng maganap ang rapture. Bakit nga ba nila ito nasabi? Meron bang katotohanan dito? Yan yung ating alamin sa video na ito. Sa mga di pa nakakaalam, kapag sinabing rapture, ito ay may kinalaman sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Kapag nangyari yon, tayong mga buhay pa na nananampalataya sa Kanya ay bigla niya nalang kukunin sa isang kisap mata. Bigla-bigla na lang tayong mawawala sa mundo na ito at kasabay niya yung pagbubuhay muli doon sa mga namatay. Kapag nangyari yon, makakasama na natin yung ating Panginoong Hesukristo magpakailanman. Basahin natin yung First Corinthians chapter fifteen verse fifty-one to fifty-two. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo. Hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpeta. Sapagkat sa pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Basahin din natin yung First Thessalonians chapter four verse sixteen to seventeen. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa na natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. So ang rapture, ito ay hindi isang doktrina lamang o gawang tao. Ito ay malinaw na sinasabi ng Biblia na mangyayari pagdating ng panahon. So sa mga nagsasabi na hindi raw totoo yung rapture, ito yung malinaw na sinasabi ng Biblia. At hindi lang yan, sa panahon din natin ngayon, lalo na't nalalapit na yung pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo, marami ng mga tao ang nakaka-receive ng mga dreams and visions patungkol dito sa rapture. Lalo na nga yung mga bata. Makikita natin na sa panahon natin ngayon, bagamat hindi pa nila alam yung rapture, pero kinikwento nila na merong ganitong pangyayari sa kanilang mga panaginip at vision. So ibig sabihin mga kapatid, totoo yung rapture at yan ay pinapakita na ng Diyos sa mga tao sa panahon natin ngayon. So nakita natin na talagang napakalinaw na totoo itong rapture base na nga dito sa binasa nating mga verse na ito. At yun nga, nakita natin na sa panahon natin ngayon, maraming mga nakaka-receive ng mga dreams and visions patungkol dito sa rapture. Pero mga kapatid, sa kabila ng lahat ng yan, maraming mga tao sa panahon natin ngayon ang nagpe-predict kung kailan mangyayari yung rapture. Nagsiset sila ng iba't ibang mga date patungkol dito sa rapture. Sa totoo lang, noon pa man, marami na mga nagpe-predict o kaya man nagsiset ng time patungkol dyan sa rapture, kung kailan ito mangyayari. Ngayon, hindi pa rin natatapos yan. At sa panahon natin ngayon, patuloy na may mga taong nagpe-predict pa rin patungkol sa rapture. May ilang mga nagsasabi na ngayong September daw, posible na yung ating Panginoong Hesukristo bumalik na. Posible na mag-rapture na raw. Sa panahon natin ngayon, lalo na nga sa internet, nakikita natin na kumakalat na yung mga balita patungkol dito. Na yun nga, mangyayari daw yung rapture ngayong September. So bakit nga ba nila nasabi ito? May ilang mga nagsasabi na maaaring sa September twenty-three, posible na mag-rapture. Kasi sinasabi nila na sa mga movies, maraming beses na pinakita doon yung nine twenty-three or September twenty-three. So yung September twenty-three daw na yan, pumapatungkol yan sa katapusan ng mundo o kaya man doon sa pagbabalik daw ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya sinasabi nila na maaaring sa September twenty-three, bumalik na yung ating Panginoong Hesukristo dahil sa mga palabas daw na yan. Yung iba sinasabi nila na magra-rapture na raw ngayon kasi nga nirelate nila ito doon sa mga pista na ginagawa ng mga Hudyo.
Kasi sa Bible, kung babasahin daw natin yung Leviticus chapter twenty-three, makikita daw natin doon na merong seven feast na ginagawa yung mga Hudyo. Ito yung Feast of Passover, Feast of Unleavened Bread, Feast of First Fruits, Feast of Weeks or yung Pentecost, Feast of Trumpets, yung Day of Atonement, at yung Feast of Tabernacles. So ayon sa kanila, sa pitong pista na yan ng mga Hudyo, apat dyan ang na-fulfill na ng ating Panginoong Kristo. So sinasabi na si Jesus ay pinako at namatay noong panahon ng Passover. Yung Feast of Unleavened Bread naman, ito naman ay yung panahon ng yung ating Panginoong Kristo ay inilibing. Tapos yung Feast of First Fruits, ito naman ay yung panahon na yung ating Panginoong Kristo ay muling nabuhay. At yung panghuli, yung Feast of Weeks or yung Pentecost, ito naman yung panahon na na-receive ng mga alagad ng ating Panginoong Kristo yung banal na spirito. At dito rin nagpasimula yung church o yung iglesia. Ngayon, sa kalagitnaan daw ng September, dito gaganapin ng mga Hudyo yung Feast of Trumpets. So nire-relate nila yung trompeta na yan doon sa trompetang tutunog kapag nag-rapture na. Ayon nga doon sa binasa natin na kapag nag-rapture, tutunog yung trompeta. So ngayon sinasabi nila na maaaring yan ay yung panlimang fulfillment ng ating Panginoong Kristo doon sa pitong pista na sineselebrate ng mga Hudyo. Bukod dyan, sinasabi nila na sa September daw, may mga maglalabasan ng mga kung ano-ano mga misteryong bagay o kaya man nilalang na maaaring nagsasabi na malapit nang lumabas yung Antikristo at magsimula na yung tribulation. Isa na nga dyan yung sinasabi nila na mga alien. Sinasabi rin na ngayong September merong meeting na magaganap at yung meeting raw na ito, pumapatungkol ito doon sa pitong taong tribulation. May pagmi-meeting daw na magaganap yung mga world leaders ngayong September at pag-uusapan nila yung patungkol sa kapayapaan, yung kaayusan, at yung mga magagandang gagawin sa ating mundo. At sa meeting daw na yan, ifo-fulfill daw nila yan sa loob ng pitong taon, simula ngayong September. Kaya sinasabi nila na posible na ngayong September, pwede nang mag-rapture at magsimula na rin yung tribulation. Ngayong September din daw, meron daw maririnig ng malakas na tunog sa buong mundo kasi meron daw comet na tatama doon sa araw. At meron daw itong magiging epekto sa ating mundo. At marami pang sinasabi yung mga tao ng mga kaganapan na pwede magpatunay na ngayong September pwede raw maganap yung rapture. Ngayon mga kapatid, meron bang katotohanan dito sa sinasabi ng mga tao na ito na maaaring maganap yung rapture ngayong September? So alam niyo na yung sagot natin dyan mga kapatid. Hindi natin dapat paniwalaan yung mga tao na yan na nagpe-predict o kaya man nagseset ng time patungkol sa rapture. Na yun nga sinasabi nila, mangyayari ngayong September. Napakalinaw na sinasabi ng Bible at paulit-ulit kong sinasabi sa inyo mga kapatid na walang nakakaalam kung kailan babalik yung ating Panginoong Kristo. So dapat yun yung paniwalaan natin. Ito nga yung sinasabi sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-six. Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Yung mga napapanood nyo sa internet na nagsasabi kung kailan mangyayari yung rapture, huwag nyo pong paniwalaan yan. Walang katotohanan dyan dahil malinaw sa binasa natin, walang nakakaalam kahit yung mga anghel. So ibig sabihin niya mga kapatid, tanging yung Diyos lang natin yung nakakaalam kung kailan magra-rapture. So huwag natin paniwalaan yung mga tao po na yon. Wala silang karapatan na magsabi kung kailan mangyayari yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So masasabi natin na malaki yung possibility na yung mga nagseset ng time o kaya man nagpe-predict ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, sila ay mga false prophet. Kasi nga malinaw mga kapatid, sinasabi ng Bible, wala nakakaalam kung kailan babalik yung ating Panginoong Kristo. Pero bakit nagpe-predict sila? Ibig sabihin, kinokontra nila yung sinasabi ng Bible na walang nakakaalam ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So mga kapatid, dapat hindi natin paniwalaan yung mga tao na yon dahil walang katotohanan sa mga sinasabi nila. Kahit sabihin nila na meron silang dreams o kaya man vision patungkol sa rapture at yun nga sinabi yung date and time, huwag nyo pong paniwalaan yon. Kasi mga kapatid, patunay na yan sa mga nakalipas na taon. Marami na mga nag-predict at nag-set ng time patungkol dito sa rapture. At lahat ng mga prediction na yon ay hindi nagtagumpay. Ibig sabihin, walang nangyayaring rapture. So yung mga prediction na ito na sinasabi nila na sa September daw mangyayari yung rapture, mauulit lang po yan. Lalagpas lang din yung buwan na yan na walang mangyayari kung hindi pa magra-rapture. Wala naman talaga nakakaalam kung kailan babalik yung ating Panginoong Kristo. Pwede ngayong September at pwede rin namang hindi sa mga susunod na buwan pa o susunod na taon. Basta ang alam natin, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Bagamat walang sinasabi yung Bible kung kailan mismo babalik yung ating Panginoong Kristo o yung rapture, pero nagsabi siya ng iba't ibang mga palatandaan na kung kailan malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At sa pamamagitan nun, malalaman natin na talagang malapit na siyang bumalik. At ngayon sa panahon natin ngayon na yung mga palatandaan na yon patungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, nakikita natin na natutupad na yan sa panahon natin ngayon. Kitang-kita na natin yan. So ibig sabihin, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Hindi tayo pwede mag-set ng time, pero pwede tayong umasa na malapit na siyang bumalik. So mga kapatid, patuloy tayong mag-ingat sa mga napapanood natin o mga napapakinggan natin sa internet. Huwag tayo basta-basta maniniwala dyan. Ang paniwalaan lang natin ay walang iba kundi yung sinasabi ng Biblia. Malinaw sinasabi ng Biblia na walang nakakaalam kung kailan mismo babalik yung ating Panginoong Kristo. Kahit sino pang tao yan. Tanging yung Diyos lang natin. So dapat yun yung paniwalaan natin. Huwag kung sino man na nagsasabi kung kailan babalik yung ating Panginoong Kristo. Marami na talaga mga naglalabasan ng mga false prophet ngayon, kaya dapat mag-ingat na po tayo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.